Smuggle, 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 smuggle.
Para sa Rated X numero forty-three, Canton Israel, isa lamang po sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement ang muling sumasa inyo para hatiran kayo ng mga pinakahuling ulat na may kinalaman sa illegal tobacco trade. Siyempre kasama na po dyan ang pagbebenta sa maling paraan, taliwas sa Philippine Vape Law, ang ating pagpuna sa mga bagong sali sa vape industry. At sa episode na ito, atin na pundakuan ang ating paksa. Seryoso si P N P Chief kontra Yosi smuggling. Kaya pala sunod-sunod ang pagkakadiskubre ng mga abandonadong Yosi. Disiplina sa mga bagong saltang trader online. Pinananawagan po yan ng N C U P. At sa ating komentaryo, kung perhisyo sila, itong mga bagong sali sa negosyo, karapatan nyo bilang mga legitimate operators ng retailers at vape shop owners na magsumbong. Ha? Magsumbong sa D T I, B I R, L G U at sa P N P. Yan naman po ang pinananawagan ng mga ahensyang ito dahil minomonitor na ang mga tiwaling vape retailers, mga tiwaling online resellers ng vape. At yan pong lahat yan ay sasa inyo makalipas ang isang mahalagang paalala. Magkapareho nga lang ba ang vaping at smoking? Sagot, walang dalawang magkaibang bagay na magkaiba ng prinsipyo at proseso ay maaring magkapareho. Sa paninigarilyo, ginagamitan ito ng lighter o posporo para sindihan ng tabako at padaluyin ng nicotine kaalinsabay ang maraming mapaminsalang kemikal. Sa vaping, ito'y ginagamitan ng heating element na kung saan pinapaso lamang ang tabako o ang liquid nicotine para makalikha ng singaw na kung saan doon dumadaloy ang nikotina. Kaya ang dalawang ito ay pawang magkaiba. Atin na pong agarang dakuan ang ating X sa Smuggling Infographic of the Week. Mababasa, makikita sa facebook dot com slash X sa Smuggling. Again, Infographic of the Week, facebook dot com slash X sa Smuggling. Sundin ang Vape Law Protocol, Fair Trade. Yan po ay atin pong pinapatungkulan dyan, yung pong mga tiwaling vape traders, retailers, distributors, importers na at the same time, smugglers. Ah, tumalima naman po kayo sa vape law.
Dahil ang inyo pong ginagawa ay very unfair dun po sa mga lumalaban ng parehas. Kaya po hinihikayat, hinihikayat ng D T I na monitorin po natin yung mga tiwaling practices ng mga online resellers, lalong-lalo na dahil ginagamit po nila yung Facebook platform para magkalat, maghasik oh, ng mga, mga vape products na napakamura. E lusaw naman, hindi rin po mabibili. Alam na po ng kapulisan ang inyo pong teknik, inyo pong mga taktika na kung tawagin po ng kapulisan yan eh, pasa-pasa. <laughs> Pasa-pasa. Ganun po pala ang ginagawa ng mga ito. Eh yung mga nahihikayat naman, tulad doon ng mga pinakita na natin, nagbebenta sa bangketa, nagbebenta doon sa tabi ng bangko, ginagaya si Ate Monay, tumapit malapit doon sa gym. Oh, wala namang bumibili. Nilalangaw. Puro propaganda lang ho yan. Yung mga nababasa natin, ah, wala po yan at <laughs> hindi wala po yan sa hulog pagdating po sa vape law, Philippine Vape Law. Kaya hinihikayat po na tumuwid na, tumuwid na ho tayo. Ah, magpakatuwid na ho tayo at tumalima sa Philippine Vape Law dahil sigurado ho yan, sa last, lalong-lalo na sa last quarter, marami po ang masasampulan. Ito, seryoso po si P N P Chief kontra sa Yosi smuggling. Kaya pala, noong nakaraang linggo, inyo pong napansin, o atin pong napansin, na napakarami pong ng mga abund- abandonadong sigarilyo. Eh yun pala eh, oh, sa statement ni P N P Chief Marbil, talaga pong dapat paigtingin ng buong kapulisan ang pagbabantay kontra Yosi smuggling. So ito po ay nagresulta po ng maraming, oh, maraming pagpapalag, maraming uh, postings, ha? Maraming posting ho. Marami pong mga ulat na lumabas po sa mga pahayagan tungkol po doon sa mga abandonadong sigarilyo. Gayong maliliit na isda po yung karamihan. Wala po yung mga nahuhuli ng mga milyon-milyon nung tulad ng mga nakalipas na buwan. Ngayon po ay mga maliliit na isda. Bakit kanyo? Siyempre, yung mga malalaking isda, yung mga smuggler, ang binibiktima po nila dyan ay yung mga maliliit na isda, yung mga nasa frontline. Kayo naman po ang mga nagbebenta, yung mga nasa sari-sari store, yung mga nasa palengke. Kaya mabuti kayo ang tinatarget at nang sa ganon, hindi na ninyo tatangkilikin ang anumang pangiinganyo ng mga smuggler. Kaya yan po, P N P Chief orders crackdown on counterfeit Smuggled cigarettes. Yan pong lumabas, yan po ay lumabas noong eh, Hunyo labing-sais sa Philippine Daily Inquirer. Kaya ang mga P N P forces sa mga regional units ay talaga naman pong abala uh, sa paghahanda ng kanilang mga posts. <laughs> Ha? Abala sa pagmamonitor at syempre abala sa panghuhuli. Kaya eto ngayon, uh, abandonadong yosi, nadiskubre sa Jolo, Sulu. Dati itong Jolo, Sulu eh talagang mga jumbo ang mga nahuhuli ho dyan. If, <laughs> if may mahuli. Uh, pero syempre sabi nga ni uh, Nondi Puga, eh dyan daw si Boss Sakur. Ewan ko kung sino yung Boss Sakur na yan. Yan daw ang protector <laughs> ni Sakur. Sino Sakur? Maraming Sakur ha? Maraming Sakur. Kaibigan kong si Sakur, si Sakurai. <laughs> Ah, kaya na, meron po sa uh, Jolo, Sulu ha. Ah, nasundan pa ho yan sa Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa ulat ng Police uh, News Network, narito.
Na-recover ang tinatayang four hundred twenty thousand pesos halaga ng smuggled cigarettes sa Barangay Pasiagan, Bongao, Tawi-Tawi nito lamang Hunyo taong kasalukuyan. Bandang alas dos kinse ng umaga ng nasabing petsa nang makatanggap ng impormasyon mula sa isang concerned citizen sa mga abandonadong smuggled cigarettes na agad namang tinungo ng mga autoridad ng First Provincial Mobile Force Company, katuwang ang Provincial Intelligence Team, Tawi-Tawi Police Provincial Office, Fifth Regional Mobile Force Company, R M F B Basulta at First Special Operations Unit Maritime Group na nagresulta sa pagkakarecover ng tatlumpung kahon ng blast cigarettes na tinatayang nagkakahalagang four hundred twenty thousand pesos. Ang mga na-recover na smuggled cigarettes ay nasa pangangalaga ng First Tawi-Tawi P M F C para sa dokumentasyon bago i-turnover sa Bureau of Customs para sa tamang disposisyon. Ang matagumpay na operasyon ay patunay lamang na ang pambansang pulisya katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad at nagbibigay serbisyo na naaayon sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng maunlad at maayos na bagong Pilipinas para sa mga mamamayan. Mula dito sa rehiyon ng Bangsamoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Maricris Algabre, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Ayan. Ah, eh, sa Tawi-Tawi, sa Bongao, Tawi-Tawi, sa Jolo, Sulu, abandonado. At hindi lang yan. Ah, meron pa sa Datu Saudi Ampatuan. Ay, lugar ho na naging <laughs> controversial ho yan. Ampatuan, ang mga Ampatuan. Siyempre nakulong.
Na-recover ng mga otoridad ng Datu Saudi Ampatuan M P S ang hinihinalang smuggled cigarettes sa Barangay Kitango, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur noong ikalabimpito ng Hunyo taong kasalukuyan. Ayon kay Police Lieutenant Kevin B. Colango, hepe ng Datu Saudi Ampatuan M P S, agad silang gumawa ng agarang aksyon upang beripikahin ang ulat galing sa isang concerned citizen tungkol sa kahong-kahong smuggled cigarettes. Narecover mula sa naturang lugar ang tatlong kahon na naglalaman ng limampu't tatlong hinihinalang smuggled na sigarilyo na may mga brand ng Astro, Mark, D N B, Royal at Cambo na may kabuuang halaga ng fifteen thousand pesos. Ang mga otoridad ay patuloy na nagsasagawa ng investigasyon at pakikipag-ugnayan sa mga opisyal sa barangay kung saan natagpuan ang mga hinihinalang smuggled na sigarilyo upang mahuli ang sospek. Ang mga ebidensya ay nasa kustodiya pa rin ng D S A M P S at ito ay isusumite sa Bureau of Customs para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Ang matagumpay na operasyon ay patunay lamang ng pambansang pulisya katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad at nagbibigay serbisyo na naayon sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng maunlad at maayos na bagong Pilipinas para sa mga mamamayan. Mula dito sa rehiyon ng Bangsamoro, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rodessa Gallego, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Ayan, sa ulat na yan, sa, naka, naka, sa ating iplinay na dalawang uh, video ayon sa P N P, uh, ayon sa Police News Network, uh, ang lead na pag-aalaman ng ating kapulisan ang mga lugar na merong hinihinalang abandonadong sigarilyo ay sa kadahilanang may nagsusumbong. Mga concerned citizens ang ipinararating ang sumbong sa kapulisan. Kaya po, itong gawain ito ay sinyalis na po ng simulain ng whole of nation approach. At syempre, ayan, sa Caraga, mga lugar na yun, minsan lang natin marinig, ano, hindi madalas marinig na may nakukumpiskang sigarilyo. Sa Caraga, three thousand packs of smuggled cigarettes sa pangunguna ni Regional Director P R O thirteen, uh, Police Brigadier General Alan Nazario. Ah, meron pong nakumpiska na tatlong libong pakete ah, o tatlong libong kaha ng illegal na yosi. Maliliit yan pero yan po ay mga simulaing ah, hakbang para po talaga masanay na ang sambayanan sa pagre-report. At siyempre sinasanay rin po itong mga maliliit na smuggler na mahintakutan dahil may, may police checkpoint. Anong ginagawa nila? Pag natunugan nilang may police checkpoint, inaabandona yung mga uh, epektos na kanilang dala-dala dahil kapag sila'y nahuli kasama ng mga epektos, tangay, kumpiskado kasama ang sasakyan. O, maya-maya meron po tayong pakikitang uh, footage dyan. Ah, magaganda pa naman yung sasakyan ay nakumpiska. At ito po, nakumpiska rin po. Ilang kaha lang, ilang pakete lang ito, ma- maabot sa seven thousand seven hundred sa Lanao del Sur, sa Barangay Nataron, Marantao. Ah, nahuli rin po yung nagdadala. May dalang uh, eleven rims ng iba't ibang ba, iba't ibang brand ng smuggled cigarettes. Pero ang kanila pong sinalakay ay yung mga sari-sari store. Kailangan po kasi ma-orient ang mga sari-sari store na, na itong ginagawa nila ay bahagi po ng illegal na gawain sa pangunguna, sa pamumuno siyempre ng Big Fish. Mm, sa pamumuno ng Big Fish na ngayon ay medyo ginugutom-gutom na sila dahil wala nang tatangkilik o tumatangkilik sa kanilang mga panindang smuggled. Mm. Okay. At uh, siyempre, nandyan din. <laughs> Ito naman ay two hundred fifty-four thousand eight hundred eighty worth of smuggled cigarettes. Ah, na nakumpiska naman sa Barangay Yangco, Banga, South Cotabato. O ito, pinagpapakita lang, pinapakita lang ho natin na talagang napakarami na po. Ah, <laughs> nagsisipag po <laughs> ang mga P N P Regional Offices sa kanila pong pangungumpiska, hmm, pagsisita, at kap-, siyempre kapag may nasumpungan, may natsambahan, yari. Isa pong labing-walo anyos na laborer na taga Banga, ah, ang nahulihan ng seven hundred eight reams of smuggled New Berlin. Ah, maabot po sa two hundred fifty-four thousand eight hundred eighty. Ayan, naka-mugshot na tuloy siya. Batang-bata pa ho eh. Siguro naman eh, kailangan mag-undergo ito ng reformative program para ma-reforma naman dahil nga po kasi sa panahon ngayon, inaakit ho ng mga smugglers. O totoo yan sa network nila. Ah, alam na po ng P N P, ang tawag ho nila dyan eh, pasa-pasa. Ah, pasa-pasa mode. O, nagpapasahan, nagpapasahan, nagpapasahan. Ah, walang puhunan. Yung iba, gaya, gaya, gaya ho dyan sa mga nagbebenta ng vapes online, wala akong puhunan yan.
Pero nakabili ho ng kotse makalipas ang isang buwan, dalawang buwan. Ganun po nila inaakit para may mga sumali sa kanila, sa kanilang network. Yung network na tinatawag na giling-giling. Pasapasahan lang po pala yan. Proud na proud pa yung mga miyembro. Ito tuloy, nineteen anyos, oh, nahikayat, yun, tiklo. Hmm. Ito, tatlo. Gaya na lamang nito. Ha? Tatlo sa Koronadal City. Mga bata rin ho ito. Mga kabataan ho ito. Ha? Hindi ho nakalusot dahil po sa tip ng isang concerned citizen. Ah. Bagong-bagong balita ho ito, sariwang-sariwa. Ayon po sa ulat, nasa kustodiya na ng kapulisan. Ha? Nasa kustodiya na ng kapulisan ang tatlong sospek na sinasabing konektado sa pagpapalusot ng mga smuggled cigarettes papasok ng uh, Koronadal City. At ayon po kay Police Lieutenant Colonel Hover, Hover Antonio, nakatanggap sila ng impormasyon na may sasakyan na papasok ng Koronadal at may kargang smuggled cigarettes. Ha? Kaya nagpa, nag, nagsagawa ho sila ng checkpoint. Ayun, natiklo. Ang sitwasyon na ito ay pati itong Toyota Vios ay kasama po yan sa pagkakakumpiska. Anong dala ng tatlong uh, kabataang ito, mga batang uh, smuggler? Ha? Galamay ng smuggler. Ano ang dala-dala nila? two hundred twenty-five reams ng New Berlin na galing o gawa sa Indonesia. Ito na. Oh, naniniwala ang mga opisyal ng kapulisan na ang mode of operation ng mga ito ay ang tinatawag na pasa-pasa at pagpapalusot at pagbebenta ng illegal na sigarilyo. Ayun, pasa-pasa. Ganyan din ginagawa nitong uh, team giling-giling na ito na magkakasabwat, magkakasapakat. Una-una, siyempre, yung smuggler, nung naghugas kamay, ayaw niyang aminin. <laughs> Ha? Naghugas kamay. Ay, tinuturo sa iba na yun daw ang may, may pakana, na yun daw ang mastermind. Pero palagay ko siya lang. Mm, may picture ako noon eh. Kasama siya nung mga uh, kinap- kinaiinisan kong si Tonyo. Uh, may picture siya noon, tsaka yung si Hikain. Mm.
Doktor, doktor, bigyan kayo ng doktor. So may karapatan kayo mamili ng sabi sa doktor. Ah, kung maintindihan niyo ang ano, karapatan.
Ayan, ha? Yan ang nangyari doon sa Koronadal City. Mga wala pang trenta anyos, yung mga nabiktima. <laughs> Oh, sasabihin ko na lang, sila'y biktima ng lipunan, biktima ng uh, engganyo mula sa smuggling network na yan. Atin na pong dakuan, ito namang sa Escalante, ah, sa Cagayan de Oro. Ito ha, ito, isang Toyota Revo. Nakasama po yan sa pagkakakumpiska na meron seven hundred sixty-eight rims na undocumented cigarettes. Marami po sa mga vapes na binibenta ngayon ay undocumented pa rin. <laughs> Kaya ito, wag ho kayong masyadong proud na kayo'y nakabili ng bagong sasakyan. Proud na proud ho yan. Ipopost pa nila, nakabili ko sasakyan dahil sa vape. Sige, kargahan nyo. Kargahan ninyo ng vape. Kundi yung inyong pinag, uh, pinaggagawa sa uh, bunga ng inyong kabulas, kabalustag, kabulastugan, eh mauwi sa wala dahil masasama ho yan sa pagkakakumpiska. Lalong-lalo ka na, Tonyo. Ha? Tumino ka na nga. Mm. So ito, sa Escalante City, sa Negros Occidental, mga nakakumpiska po ang B I R sa tulong ng militar. <laughs> Matindi ho ito. Matindi ho ito. Militar po ang kasama. Kung ang N C U P nag-iikot, pumapasyal sa mga vape shop, kasama pulis, eh nagrereklamo nga ho sila eh. Ah, nagrereklamo, bakit kailangan niyo pa magsama ng pulis? Eh siyempre, for security naman ng aming pong mga umiikot na surveyors. No? Ito, eh, B I R, anong ginawa? Kung medyo talagang critical yung lugar, militar ang kasama. Ah, mainit po ito, mainit po ito. Ah, mainit na balita po ito, noong June twenty lamang po ito. Ah, twelve thousand packs sa public market sa Escalante City. Ah, ngayon sasabihin niyo, paano po nila nalamang merong uh, at laganap ang pagbebenta ng smuggled cigarettes dun sa lugar na yan? Eh, hindi naman natutunugan. Meron pong intelihensya. Bago po pasyalan ng B I R yan, alam na po nila kung ano ang mga paninda doon. Hmm? Meron na silang advance information. Kaya kayong mga tiwali sa vape, uh, vape industry, magunos dili na kayo. Kaya baka matulad kayo dito sa Escalante City, sa public market nila ay nakakumpiska po ng labing dalawang Kaha ng fake at smuggled cigarettes. Hmm. Congratulations po kay P N P Chief Marbil at sa pambansang kapulisan sa pagtugis ah, sa mga tiwaling, ah, mga tiwaling negosyante na ang tanging pakay lamang ay kumita ng limpak-limpak na salapi kahit yang gawain nila ay illegal, immoral, at syempre wala sa modo. Okay. At yun ang takuan ng ating komentaryo. Pamagat po natin eh, lumalaban ka ng parehas, no? Madalas pong marinigan sa mm, mga vape retailers, sa mga vape businesses na talaga pong sinisikap nila na maging compliant sila sa batas. Eh pero talagang masakit, nasasaktan at kumonti ho ang kanilang um, pumapasok na kita dahil nga po dito sa mga nuisance, no? Mga newcomers, newcomers, hindi ho komersyo, <laughs> newcomers, <laughs> mga bagong sali sa tinatawag na industriya na kapag sinabi, kapag nagsalita sila, industriya, industriya. Ikala mo naman may karapatan sila. Ang, ang kadalasan nun kasi tinatap, tinatapik. Hmm. Ang tinatapik ng smuggling network na to, yung pong mga grupo dyan sa Facebook na nagtitinda ng sari-sari. Dati yun, nagtitinda sila cosmetics, nagtitinda ng detergent. Ah, yun ho talaga ang kanilang gawa. Ah, pero okay yun, walang problema dahil hindi naman regulated yung produktong inyong binibenta. Ah. Ang problema ngayon, sumali kayo dito sa business, hindi ko alam kung alam ninyo, hindi ko alam kung sinabihan kayo na regulated products ito. Hindi ko alam kung sinabi sa inyo na mainit na produkto ito kaya itatambak namin sa iyo, Tonyo, bahala ka na magdispatcha. Bayaran mo na lang ako pag nabenta mo. Ah, ganun din kay Monay. Kaya naengganyo si Monay, nag-shorts, naglatag, malapit sa gym. Hmm. Yung isa naengganyo rin, naglatag, katabi bangko. Diyan sa Dampalit, Malabon, naglatag dun sa bangketa, malapit sa simbahan. Ah, marami yung ganyan. Meron din yan sa Malabon. Ginamit ang e-bike niya at naglalatag siya sa gabi. Ah, pero yan ba ay nasa lugar? Yan ba ay tamang gawa? Siyempre hindi. Tapos bagsakan pa ng presyo. So umaaray yung mga legit operators. Anong gagawin nila?
Ah, kapag ganyan ang kalakaran, eh, ayaw naman nila magsalita. Oh, ayaw ninyong, kayong mga legit operators, ayaw ninyong mag-usap, mag-usap-usap at nang sa ganun ay makagawa kayo ng hakbang, makaisip kayo ng hakbang kung paano ito mapipigilan. Hinihikayat po ng D T I. Pero ang problema sa D T I, meron silang binigay na one dash D T I, hindi ko naman alam kung paano gamitin. Ako mismo, hindi ko alam kung paano magre-report sa kanila eh. Tama naman yung mga sina- nakakarating na report sa atin, dito po sa Rated X, sir, tumatawag kami sa D T I. Wala sumasagot. Ang hirap kumontak, eh lalo na kapag nasa probinsya. Totoo naman. D T I, pakiayos lang po. Oh, ano ba yung hotline? D, uh, one dash, uh, D T I. Paano pa ba ginagamit yun? Ah, kung kami man, ah, ang mga legit operators ay nais nang magsumbong sa inyo, paano? Ah, yan po isa sa mga problema. Ah, hinihikayat ninyo magsumbong. Sa B I R, sinasabi po ni Commissioner Lumagui, magsumbong kayo sa B I R, mas open, open po ang linya ng B I R sa tingin ko, ha? Ah, kaysa dun po sa <laughs> D T I. Oh, o bien, mag, ipaha, iparating po ninyo ang inyong mga uh, complaint, ah, dahil nga po eh, ito'y uh, nagdudulot ng illegal, uh, kumbaga ng unfair competition. Naalala nyo dun si Sergeant Vargas, ah, inuli po nila yung, uh, nagbe-, yung nagbebenta sa bangketa ng vape dahil ang kanilang in-invoke na batas ay yung tungkol po sa unfair competition. Ano bang nangyayari sa inyo ngayon? Kayong mga nahihirapan, kayong mga umaaray. Unfair competition, produkto po ito ng unfair competition. Ah, sino pa si Muno? Eh, hindi pinagkukunan ninyo dati. Nung nari, na, nakita nila o na, na-sense na nila na, oy, dapat madispatcha itong marami nating bulto-bulto, eh, doon po sila bumaling doon sa mga merong mga pangkat-pangkat na yan. Ay, mga team, team giling-giling. Oh, magaling na silang gumiling. Ah, kaya napapadispatcha nila yung mga vape, gayong hindi naman sila talaga ah, masasabi natin na tamang individual dahil hindi nila naiintindihan kung para saan yung vape na yan. Ang naiintindihan lang nila kung paano magpa-cute at mag-dispose. Mga dispatchador lang po sila. Sorry to say that. Pero kung interesado kayong pumasok sa industriyang ito, magpakatino kayo. So ano po nararapat na gawin? O mag-usap-usap po kayo dyan sa area ninyo. I-assess po muna ninyo kung ano pong pinsala ang naidudulot nila o pinsalang naidulot nila sa inyo. Ah, at pagpasiyahan ninyo kung anong dapat gawin.
Oh. Magkonsultahan ho kayo. O parating ninyo sa N C U P. Ang magagawa lamang po ng N C U P ay ma-shout out sila. Gaya po dyan sa vape shop dyan sa may Basa Air Base. Vape shop dyan sa, Basa, sa may Basa Air Base, malapit na malapit ho dyan sa Basa National High School. At meron din pong elementary school na malapit ho dyan. Nag-ooperate yung vape shop na yan dyan sa Floridablanca, Pampanga. So, pag- pag-usap, pag-usapan po ninyo kung anong pong pinakamagandang gawin, anong magandang hakbang. Ay hinihikayat po ng mga ahensya na kayo ay magsanggunian at magsumbong sa mga kinaukulan. Nandyan ang D T I, B I R, ang inyong local government unit, partikular sa Business Permit and Licensing Office, pasyalan nyo po yan. Kung may karatula lang ganun nakalagay, halimbawa A B C Vape Shop, i-verify po ninyo. Dumulog ko kayo sa B P L O. Totoo po bang merong ganito nakalisensya o na, na, na nabigyan ninyo ng permit, A B C Vape Shop? Ah, baka mamaya sabihin, walang, walang ganin, walang, hindi nag-i-exist yung A B C Vape Shop dito. Ang nag-i-exist, A B C Bake Shop.